Huwag mo akong husgahan sa kaunti mong kaalaman kasi kilala mo lang ako sa pangalan, hindi sa galawan. Pinanganak akong mahirap, hindi ako pinalad makapagtapos ng pag-aaral kaya binawi ko na lang sa sipag at diskarte sa buhay. Oo, wala akong pinag-aralan pero kaya kong kumita sa lansangan na hindi mo makukuha sa taas ng iyong pinag-aralan. Bago mo ako husgahan, daanan mo muna lahat ng napagdaanan ko para malaman mo kung sino at bakit ako ganito. Huwag mo husgahan ang isang tao dahil sa natapos niya. Dahil minsan, kahit yung mga taong hindi man humahawak ng diploma, daig pa nila yung nakagraduate ng may korona. Bawat tao may kanya-kanyang kwento sa buhay, kaya bago mo sila husgahan, alamin mo muna ang kanilang pagkatao at tingnan mo muna ang sarili mo. Baka malala ka pa sa tinitira mo. Huwag mo akong husgahan sa kaunti mong kaalaman kasi kilala mo lang ako sa pangalan, hindi sa galawan. Pinanganak akong mahirap, hindi ako pinalad makapagtapos ng pag-aaral kaya binawi ko na lang sa sipag at diskarte sa buhay. Oo, wala akong pinag-aralan pero kaya kong kumita sa lansangan na hindi mo makukuha sa taas ng iyong pinag-aralan. Bago mo ako husgahan, daanan mo muna lahat ng napagdaanan ko para malaman mo kung sino at bakit ako ganito. Huwag mo husgahan ang isang tao dahil sa natapos niya. Dahil minsan, kahit yung mga taong hindi man humahawak ng diploma, daig pa nila yung nakagraduate ng may korona. Bawat tao may kanya-kanyang kwento sa buhay, kaya bago mo sila husgahan, alamin mo muna ang kanilang pagkatao at tingnan mo muna ang sarili mo. Baka malala ka pa sa tinitira mo. Huwag mo akong husgahan sa kaunti mong kaalaman kasi kilala mo lang ako sa pangalan, hindi sa galawan. Pinanganak akong mahirap, hindi ako pinalad makapagtapos ng pag-aaral kaya binawi ko na lang sa sipag at diskarte sa buhay. Oo, wala akong pinag-aralan pero kaya kong kumita sa lansangan na hindi mo makukuha sa taas ng iyong pinag-aralan. Bago mo ako husgahan, daanan mo muna lahat ng napagdaanan ko para malaman mo kung sino at bakit ako ganito. Huwag mo husgahan ang isang tao dahil sa natapos niya. Dahil minsan, kahit yung mga taong hindi man humahawak ng diploma, daig pa nila yung nakagraduate ng may korona. Bawat tao may kanya-kanyang kwento sa buhay, kaya bago mo sila husgahan, alamin mo muna ang kanilang pagkatao at tingnan mo muna ang sarili mo. Baka malala ka pa sa tinitira mo. Huwag mo akong husgahan sa kaunti mong kaalaman kasi kilala mo lang ako sa pangalan, hindi sa galawan. Pinanganak akong mahirap, hindi ako pinalad makapagtapos ng pag-aaral kaya binawi ko na lang sa sipag at diskarte sa buhay. Oo, wala akong pinag-aralan pero kaya kong kumita sa lansangan na hindi mo makukuha sa taas ng iyong pinag-aralan. Bago mo ako husgahan, daanan mo muna lahat ng napagdaanan ko para malaman mo kung sino at bakit ako ganito. Huwag mo husgahan ang